Hi, magandang araw po sa inyo mga idol. Ayan, sa mga subscriber ko po. Kumusta po kayong lahat? Tagal-tagal po tayo hindi nagkita-kita na naman sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po at andyan pa rin kayo nanonood sa aking <laughs> YouTube mga videos. Magandang araw po sa inyo and happy Father's Day po sa mga father. Ayan po yung mga nanay po dyan, sa mga asawa nyo, sabihan nyo po ng Happy Father's Day. Ayan. So ngayon po ay dito, Sabado, araw ng Sabado, day off natin mga idol. So, kumakain tayo ng ice cream oh. Yung ice cream ng anak ko, <laughs> kinain ko na. Ano po ngayon mga idol? Mamaya, magsiswimming kami. Ayan oh. So yung swimming pool natin, kung nakita nyo sa video ko noong nakaraan, inayos namin, pinalitan ng tubig. Basta, pinalitan namin lahat, nilinis. So ayan, maayos na naman siya. Ready na naman siya, ready for swimming. Ayan, oh. Ayan mga idol. Sabado ngayon, Father's Day. So one Father's Day talaga is linggo pa naman, June the 15. Pero mamaya kami mag-celebrate kasi nga pag bukas magsisimba and then wala nang oras. Pero ngayon maganda yung panahon, Sabado. Mamayang hapon magba-barbecue. And then yun nga, yung asawa ko pumasok. Pumasok siya ng 6 a.m. to 2 p.m. ngayon. Mamaya susunduin ko siya. And then mamayang hapon, yun, doon kami magse-celebrate ng dito lang sa bahay. Hindi na kami lalabas kasi nga pag lumabas, mas magastos, di ba? <clears throat> Pwede namang celebrate lang yung ano dito lang sa bahay. Barbecue, andito naman yung aking pamangkin, yung mga bayaw ko nandito. So, pag ano-ano lang kami dito, konti-konti ba? Ayan, isang boteng beer or isang latang beer, okay na yon. Kwento-kwentuhan. <laughs> Mas maganda yung ano, yung masaya ka, tsaka yung kontento para siyempre, pag kontento ka, masaya ka at saka hindi ka naghahanap ng ano pa man, di ba? Saka makakatipid ka pa. Ayan. Yan lang naman yan eh. Simple lang eh. Simple lang buhay dito sa Canada mga idol. Basta marunong ka lang mag-diskarte sa buhay, huwag kang padalos-dalos sa desisyon mo. Magkakaroon ka dito siyempre. Well, nagpapadala din tayo ng pera sa bahay o doon sa Pinas. Siyempre, may mayroon pa naman tayong mga ano doon, mga kapamilya. Ayan, nagpapadala tayo mga idol. Yun, nagtataka kayo, ba't ito, lakad ako ng lakad. So papunta po ako <laughs> sa farm. Malapit na po ako. Bali yung farm ko mga idol, <clears throat> Sabado ngayon, wala naman talaga totally pasok. So pero mayroong isang tao na naka-assign tuwing weekends or Saturday, Sunday para po mag-alaga doon o tumingin doon sa mga alaga namin. So ganun po yung sistema dito sa aking farm na minamanage. Ayan. So wala yata siya. So ito yung farm ko mga idol. Ito. Yan yung farm ko. Wala yata mga idol. Nandun yata sa loob siya, sa loob ng building. Hindi ko siya makakausap. Usapin ko sana kasi wala siyang text sa akin eh. Kasi gusto ko mangyari is i-text niya ako. Kasi meron ako ditong inalagaan mga idol na ano na maliliit na turkey o yung mga sisiw pa, pero ano na siya, 3 weeks na, malalaki na. Oo. Eh, gusto ko malaman kung ano yung ano, may patay ba na ibon. Minsan kasi merong namamatay na isa, dalawa, mga ganon. <clears throat> Kasi di maiwasan. Ganun talaga yung ano niya, yung process ng pagpapalaki sa kanya. Minsan di maiwasan may namamatay dun sa may mga sakit or masama yung pakiramdam. So hindi sila kumakain, tinatawag din yun, nagiging ano siya, starve out. Yan. Yun po yung ano doon, problema sa kanila kaya namamatay. And ito po nakaraan, yan, tinanim na yung ano soybeans. So soybeans po yan, sa amin po yan dito sa company namin. Ayan po din. Oo, ayan. Ayan mga idol. So kagandahan dito sa aking trabaho, hindi ko kayo iniinggit, eh nandiyan lang. Hindi ko na kailangan mamasahe, hindi ko na rin kailangan sumakay. Pero pag umulan, nasakay ako mga idol para hindi ako mabasa. <laughs> Yan, nakakatipid tayo mga idol. Di katulad dati noon na nagbabiyahe-biyahe pa tayo. Ngayon hindi na. Yun ang advantage dito sa aking trabaho. At syempre, grabe, grabe rin yung pasalamat ko dito sa ano ko, sa company kasi nga nakita nila yung ano ko, yung kasipagan ba sa trabaho at saka pagpapahalaga, yung may puso ka, hindi lang ikaw nagtatrabaho, yung may pagpapahalaga sa trabaho. <clears throat> Nakikita talaga yun, nakikita. So yun. Meron tayong bahay na libre, hindi tayo nangungupahan dito sa Canada. So, at sa mga susunod mga idol, yan. So pinaplan natin na kumuha na ng bahay. Pero yung bahay na yan, usapan namin ng asawa ko, ano, kukuha kami, pero di naman namin titirahan kasi dito pa naman kami. So ang gagawin namin, ipaparenta. Yan. So yung mortgage na tinatawag dito sa Canada, yung mortgage, alam nila yan, di yung mga nandito sa Canada. So yung mag-upa, yun ang magbabayad ng mortgage namin. So ganoon na muna ang sistema ang gagawin namin. At least yung bahay, pababa na ng pababa yung taon na babayaran, di ba?
Tsaka may tubo yung bahay. So at least yung tubo ng bahay na yon, pwede na naman namin ikuha after ng let's say 5 years. Pwede ka na naman kumuha ng panibagong bahay. Di ba? So diskarte-diskarte lang, pero hindi tayo padalos-dalos. Pinag-iisipan natin ng ano yan, ng maayos. So ayan mga idol. Ito pala yung aking mga prutasan dito sa ano, harapan ng bahay. Oo. Sana mapakinabangan namin to ngayong ano, kasi ayun oh, mga ano to, ito naman po is ano to, mansanas. Ayan. Mansanas po yan. Ito naman po ay peach. Ayan, peach naman po yan. Ang daming bunga niyan. Oh. Ang dami pong bunga niyan. Ang dami po. Oh. Maraming bunga yan mga idol. Tapos ito pa. Anong nangyari dito nung ano, lakas ng hangin, <clears throat> nabali yung sanga. Nabali yung sanga nito mga idol dito. Bali nahiwa sa ano, na dalawa to. Na divide into two. So yun po yung nangyari. Pero okay pa naman. <laughs> So ayan mga idol. Pasok na muna po ako. Babalik na lang ako doon mamaya pag nandun na yung tao ko sa farm. Sige po, magandang araw po sa inyo lahat at maraming maraming salamat po muli sa panonood nyo sa aking video. Shout out po sa inyong lahat sa nanonood ng aking mga video. Alam ko pa konti-konti na lang yung nanonood ng video kasi hindi nga po nare-recommend. Kasi nga po ay hindi tayo gaano nag-upload. Shout out po sa inyo lahat. At kay Pugong Biyahero, keep up sa ginagawa mo. I salute you. Kay Ren Vlog, shout out sa inyo. And God bless you all. Bye po, bye.